inak-experimento ko. No. kung In magkaim baking, bakin baking bakala man sila. pag na ito, pag na ito, pag na ito, pag na ito, na ito, na

sa salimbo nga, pwede naman masira. Ano, wala nga Wala lang, ba? pala siya kung nakuha siya. na lang. Baka buo sa masyapo. Di ba? Di ba din ano, sabon din na ako. Ay, manilit. Ano, sa sabon ng Queensland sino siya na hindi pa magkapapa rin hindi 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 magkapapa lo hindi to sa ano magkulay ba hindi sa iba rin si hawa ano hawa ano alam hindi na kina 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 Ayan, yan ayan. Ayan, ayan, Ganda niyan pare. Hindi oh, okay, so, tayo Abang Abang <laughs> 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 mo, no? Parang killing me softly, no? <laughs> <laughs> बा <laughs> motion <laughs> <laughs> hello mata no motor mata kato nato sa sa ku pa na ikaw si ba dido diri van naaribru no no Ano pa ano? Si Marulong. Hindi mo eh. Hindi mo na eh. Hindi mo alam eh. Hindi alam eh. Hindi mo alam eh. Hindi pa alam eh. Hindi mo alam Hindi mo alam eh. alam eh.

<laughs> ayaw? Ay, hey, hindi kita pasyado. Ah, pasyado Nagbuta siya. Ting, sinigpit <laughs> <laughs> <-pit> na itong kabigay niya. Oo. Mga pinigpit na kaya... O, Oh gagawin natin? Yung ano? Bigyan mo yung baseball, Ano? na ito, Sabi ninyo, sa isa amananti mo lang lain